Magandang araw sa inyong lahat mga kabayan. For today's video ay pag-uusapan natin ang mga dapat nyong gawin kung first time mo magta-travel sa isang international flight. At bago tayo mag-proceed sa topic na yan, ini-invite ko nga pala kayo mag-subscribe dito sa ating YouTube channel. Nag-a-upload nga pala ako ng mga video na may kinalaman sa travel, protocol, at lalong-lalo na sa mga balitang may kinalaman sa ating mga O F W. Simulan na nga natin ang topic na to. Kung isa kang baguhang traveler at hindi mo alam ang iyong gagawin pagdating mo sa airport or wala kang mapagtanungan, para sa iyo ang video na to. Dahil nga ituturo ko sa inyo ang step-by-step na mga kailangan nyong gawin kapag dumating na kayo sa terminal or bago nyo gawin ang inyong international flight. Ang una nyong gagawin ay kailangan mag-registered kayo sa etravel. Lahat po na magta-travel international ay kailangan mag-register sa etravel. Paano tayo magre-register sa etravel? Punta lamang tayo sa w w w dot etravel dot gov dot p h. At sa mga kababayan ko po na baguhan pa lang sa pagta-travel, pwede po tayo mag-accomplish ng etravel seventy-two hours or three days before po ng ating mga flight. At ang etravel po ay wala pong bayad yan. Libre lamang po yan at makikita po natin at pwede natin gawin kapag binisita natin yung website na sinabi ko sa inyo kanina. After natin ma-accomplish ang ating etravel at nasa airport na tayo, ang una natin gagawin ay pumunta lang tayo sa mga travel tax counter. Tama po ang narinig nyo, kasi bilang mga travelers, kailangan nating magbayad ng travel tax. Ang gagawin lang natin, punta lamang tayo sa counter at make sure nakaready po ang ating mga passport at itinerary kasi hahanapin nila yan kapag magbabayad tayo ng travel tax. After nyo magbayad ng travel tax, make sure po na nakaready na rin ang inyong mga documents bago kayo pumunta sa mga check-in counter. Sa step na yan ay hihingin ng staff ang inyong visa, kung applicable po ha, kasi hindi po lahat ay kailangan ng visa. Siyempre, kailangan din ng passport at yung travel tax receipt. At siyempre, kailangan din po rito ang presence ng pasahero para po ma-verify nila yung mga sinabit ninyong documents. At dito mo na rin makukuha ang iyong boarding pass. At pagdating mo naman sa immigration, ay dapat doon ka pipila sa Philippine Passport Holders line sa immigration. At kung hindi nyo alam kung paano kayo pupunta doon, pagdating nyo ng immigration ay may makikita kayong mga signage at pwede rin kayo magtanong sa mga staff na available sa loob ng immigration. At bago kayo pumunta ng immigration, make sure na i-ready nyo rin ang inyong mga passport, visa, boarding pass at other documents katulad ng accommodation and return ticket dahil hihingin din ito ng immigration officer. Once na na-verify na nga ng immigration ang lahat ng inyong mga documents, ang susunod nyo namang gagawin ay mag-ready para sa security check. Kailangan alisin nyo lahat ang metals na suot nyo at lahat ng mga nasa bulsa, at kung may mga gadgets kayo katulad ng laptop, tablet, ay make sure na alisin nyo ito sa mga bag at ilagay nyo sa isang separate container na available every time na dadaan tayo sa mga security check. Iwasan din natin magdala ng mga liquids na more than one hundred milliliters dahil against na po ito sa rules ng security sa airport. Pwede rin naman kayo magdala ng mga tumbler sa loob ng airport basta make sure kapag dadaan kayo ng security ay wala itong lamang tubig. Anyway, sa mga baguhan po sa airport, yung mga dala nyong tumbler ay pwede nyo namang refillan niya ng tubig. Once nakalagpas na kayo sa mga security check ay may mga available naman pong water refilling station at libre lang po yan na pwede nyo makuha bago kayo dumaan or pumunta sa mga gate na naka-assign sa inyong mga flight. At ang pinakahuli ay i-check ang inyong boarding pass. Kailangan be careful sa mga boarding time na nakalagay dito. Make sure na malapit na kayo sa inyong mga assigned gate at that time para aware ka rin in case na mag-announcement sila kung meron man mga changes or delayed sa iyong flight. At pag sinunod nyo nga lahat ng sinabi ko sa video na to, ay siguradong wala kayong makakalimutan at kahit first time nyo palang mag-flight as an international passenger, ay wala kayong magiging problema sa loob ng paliparan. Kaya naman, i-share nyo na ang video na to for your upcoming trip. Kaya naman kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang O F W or balitang may kinalaman sa pagta-travel para lagi kang updated sa lahat ng ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Yun lamang at maraming salamat sa iyong panonood. And once again, bon voyage at happy trip, kabayan. Ingat. Thank you and goodbye.